Okay, isang magandang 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 hapon po sa inyong lahat at nagbabalik po ang Lipad Blog TV. Ayan. At parang ang puti yata natin dito sa filter natin dito. Ayan. Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang bagong update ni Meta na nakita ko lang ngayon dito sa aking page o Facebook account. Ayan. Makikita nyo, yung dati, pumunta kayo sa may ano, pumunta tayo sa may, tawag dito, professional dashboard. Ayan. Makikita nyo may bago siyang update, ginawa niyang makulay. So, kung nakapunta na kayo sa may professional dashboard, pindutin nyo dito sa baba yung mga tools, pindutin nyo yung monetization. Ayan. At charan! Ayan, ginawa niyang makulay. Makulay. Naging colorful na. Ayan, colorful na yung mga nakalagay sa your tools sa monetization. Ginawa niya ng makulay. Tingnan nyo, try nyong tignan. At ipa-flash ko dito sa aking screen yung dati. So, ito yung dating monetization. So, ayan. Yan ang dating monetization. Kahapon, bali kahapon ko yan na, anong tawag dito, in-screenshot. At sa ngayon naman, nung tinignan ko at tignan ko sana yung mga earnings ko sa may in-stream ads. So, pumunta na ako dito sa may monetization at ito na po. Colorful na siya. So, ginawa niyang makulay ang buhay. So, shout out pala dyan sa lahat ng mga sumusuko na at yun, sinisisi na nila si Meta. Walang sisihan. Kayo naman kasi ang nag-turn on ng inyong mga professional dashboard. Hindi niya kayo pinilit. So, wag niyo siyang sisihin. Kung ayaw niyo na, edi i-turn off niyo lang yung professional dashboard niyo. Kaysa mag-post pa kayo na ganito si ganito, scam si ganito. Turn off nyo na lang yung inyong professional dashboard dahil hindi naman po tayo pinilit ni Meta na maging content creator. Di ba? Tayo mismo yung nag-turn on. So, kung ayaw nyo na, bye! <laughs> So, once again, maraming maraming salamat po muli sa panonood ng Lipad Blog TV. Hanggang sa muli po.